Siguro na kailangan kong sabihin sa'yo, si Ninoy Aquino ay isang trapo din. Nagsimula siyang trapo. Pero ang pinakamahalaga yung transformation niya nung siya'y nakulong. Nagkaroon siya ng 40-day hunger strike at nung kanyang pagkakulong sa Laur, question niya ang Panginoon, question niya ang kanyang existence, at nasabi niya na nawalan siya ng appetite for power. Nandun yan sa kanyang memoirs, nandun yan sa kanyang journal. Kaya nung kanyang sa Amerika, nung nasa Boston siya, ang tanging sinabi niya, kailangan niyang bumalik sa Pilipinas, hindi para kunin ang pagkapresidente o tumakbo, kundi para ilaan ang nalalabi niyang buhay, mga taon, para ipaglaban ang demokrasya at kalayaan.
How much of your movie is based on fact?